Oh.
Nung nakaanak ay maganda na yung katawan niya.
Ang ganda pati ng sapot, oh.
Wala pa siyang huli. Kaya naggawa ng ano yan, ng bahay niya. Kailangan niya ng kumain ulit kasi bagong anak. Ganda na ng ano niya, lumabas yung haba ng kanyang galamay.
Hmm, okay.
Ganda. Ah, lalaki ng ano, oh, yan. Mga nalipad na yon, katulad niyan. Kaya niya kainin yon.
Gamo-gamo.
Oo. Sayang hindi sumabit yung isang gamo-gamo na yon. Yan. Umanak na eh. Kaya pala lumiit yung tiyan niya. Sabi ko lumiit yung tiyan eh, nag-triangle ang itsura ng tiyan.
Yan yung anak niya.
Marami yan. Hundreds ang laman yan. Papipisain natin doon. Game.
Ah, sige.
Naka-side mo eh. Naka-side yung ano mo, wala sa gitna. Lalay ka. Unang kain niya yan pagkaanak.
Hindi nagalaw.
Nakagat niya yan. Gagalaw yan. Kasi aayusin niya ang sapot. Puputol-putulin niya yung pinagkabitan niya ng kinain niya, tapos pupunta yan sa gitna. Galawin ka.
Baka umalis.
Yan. Babalikan niya yan. Tapos puputulin niya ang sapot sa paligid ng paligid ng kinain niya, tapos pupunta yung dadala niya sa gitna. Chinek niya lang yung vibration kung pagkain ulit.
Umalis.
Humangin eh. Pabalik yan. Sige, tigil niyo muna.